Ngayong araw mga tol, nandito tayo sa MOTORTRADE na Sugbo, Batangas. So ngayon ay aalamin natin kung magkano na ba yung mga motor nila dito ngayon. And syempre titignan din natin kung ano yung mga available na unit nila. Kaya kung nagbabalak ka ng maglabas ng motor mo ngayon, so bibigyan kita ng idea kung ano ba yung babagay na motor sa'yo. So iba-ibang brand na rin yung meron sila dito ngayon mga tol. Ano? Meron silang Yamaha o itong NMAX, PCX. Syempre meron din silang mga pamasada and yung ibang underbone tulad ng mga Raider, Smash, etc. So wag na natin itong pagtagalin mga tol, tara simulan na natin. So yung presyo nga palang babanggitin ko dito sa video na to mga tol. So pwedeng magbago to depende sa location, depende sa kasa na pupuntahan nyo. Simulan natin dito mga tol sa Yamaha NMAX 155. So meron sila ditong matte black na color and ABS version na rin to, and meron na rin itong Y-Connect. So ang SRP nila dito ay 151,900. And kung installment, ang down payment dito ay 20,000 pesos and monthly installment for 36 months ay 6,726 pesos. So yan ang Yamaha NMAX 155 ABS version. Magandang pang daily use and syempre talagang maganda rin pang long ride. Dito naman sa kabila meron tayo ditong Honda PCX 160 ABS version. And ang available color nila ay black and dalawang white. So maxi scooter din to tulad nung kanina no, nung Yamaha NMAX 155. Kaya kung pang long ride lang ang hanap nyo, talagang perfect tong mga maxi scooter na to. So ang SRP nito ay 153,020 pesos. Kung installment naman ng balak nyo, meron itong down payment na 20,000 pesos. At meron itong monthly installment for per 6 months na 6,401 pesos. Kung naghahanap ka naman ng sulit na scooter na nasa 125cc category, ito ang offer sa'yo ni Honda, ang Click 125 version 3. So available color, meron sila ditong blue and black. Ang SRP nila dito ay 82,020 pesos. And kung installment naman ang balak nyo, ang down payment niya ay 5,500 pesos. At ang monthly installment naman niya for 36 months ay 3,840. Dito naman ay meron sila ditong Honda ADV 160. Kaya sa mga mahihilig sa mga adventure ride dyan, ito yung bagay sa inyo, no? Itong ADV 160. Same engine lang to sa PCX 160. So nagkaiba lang sila sa tuning ng makina, no? So meron na tong ABS, may HSTC. So same lang din dun sa PCX, meron ding HSTC yun o Honda Selectable Torque Control. Ang SRP niya dito ay 168,020 pesos. And kung installment naman ang balak nyo, ang minimum down payment para dito sa ADV 160 ay 22,000 pesos. At ang monthly installment niya for 36 months ay 7,356. Dito naman sa kabila meron sila ditong tatlong available na Mio Gear 125. So bali dalawa yung standard version nila dito at isang S version, itong Find Your Trip Edition. Pagdating naman sa presyo, ang SRP niya ay 79,400. At kung installment naman ang balak nyo, ang down payment niya ay 6,000 pesos at ang monthly installment for 36 months ay 3,824. At para naman dito sa S version, ang SRP niya ay 85,400 at kung installment naman ang balak nyo, meron itong down payment na 6,000 at ang monthly installment for 36 months ay 3,732. So yan, tatlo yung available nila, isang S version at dalawang standard version. So dito naman sa kabila, meron tayo ditong Mio i 125 na may color na cyan. So 125cc rin na scooter to tulad ng Mio Gear 125. So ayan, combination siya ng color cyan at white. So talagang napaka-elegante ng datingan. And ang SRP nito ay 77,900 pesos at ang down payment naman para dito ay 4,000 pesos at ang monthly installment niya for 36 months ay 3,448. Kung mahilig ka naman sa retro classic scooter, meron sila ditong Yamaha Fazzio 125 Hybrid. So ito yung retro classic scooter ng Yamaha ngayon na may modern features tulad ng fully digital meter panel, may charging port, equipped na rin ito ng stop and start system, naka-tubeless tire, LED ang mga ilaw, etc. SRP nito ay 92,900 pesos at kung installment naman, ang down payment para dito ay 11,000 pesos at ang monthly installment naman niya for 36 months ay 4,172. Kung naghahanap ka naman ng Yamaha Sporty, meron sila dito, no? So itong color na matte gray. So pwedeng pwede to sa mga beginner rider, lalo na sa mga lady rider natin dyan dahil talagang napakagaan lang nito, hindi siya mahirap dalhin. So ang SRP niya ay 73,900 pesos. Ang down payment naman para dito ay 4,000 at ang monthly installment niya for 36 months ay 3,546. So siyempre meron din sila ditong underbone tulad nitong Suzuki Smash 115. So meron silang dalawang color available dito, no? And ang SRP naman nito ay 61,624 pesos. Kung installment naman, ang down payment para dito ay 3,200 pesos at ang monthly installment niya ay 2,931. Dito naman meron silang Raider R150 na carb type at FI version. So napakaangas talaga ng FI version nito mga tol, lalo na yung bagong kulay. Ang SRP para dito sa carb type ay 105,624. At ang down payment naman para dito ay 8,500 at ang monthly installment niya for 36 months at para sa unang 6 na buwan ay 4,635. Dito naman sa napakaangas na R150 FI, ang SRP niya ngayon ay 120,124 pesos. At kung installment naman, ang down payment para dito ay 8,000 pesos at ang monthly installment naman ay 5,792. So ayun mga tol, ang ganda ng kulay niya, color gray. So may pagka-matte yung finish niya. And katabi rin niya yung ka-rival niyang Yamaha Sniper 155. So available din dito itong R version at yung standard version. So ang presyo nitong standard ay 123,900 at kung installment naman, ang down payment para dito ay 15,000 pesos at ang monthly installment naman niya for 36 months ay 5,549. Para naman dito sa R version, ng SRP niya ay 129,900 pesos. At ang down payment naman para dito ay 16,000 pesos at ang monthly installment ay 5,805 pesos.
Kung naghahanap ka naman ng dual sport na underbone, meron sila ditong Honda XRM 125. So ang SRP nito ngayon ay 78,020 pesos. At kung installment naman ang balak nyo, ang down payment para dito ay 3,700 pesos at ang monthly installment niya ay 3,726. And ito yung pinakamura nilang underbone na available dito, no, brand new to mga tol, itong Kymco Visa R. So ang SRP nito ay 45,900 pesos. And kung installment nyo naman ito kukunin, ang down payment para dito ay 2,300 pesos at ang monthly installment for 36 months ay 2,336. At meron din sila ditong Suzuki Burgman Street 125. So itong nasa kanan natin ay yung EX o yung executive version na latest model. At ito naman mga tol yung old version ano, o yung previous model ng Suzuki Burgman Street 125 na may SRP na 82,624. At kung installment naman, ang down payment para dito ay 6,000 pesos at ang monthly installment niya ay 3,581. And para dito naman sa executive version o yung pinaka-latest model ng Burgman Street 125, ang SRP nito ay 92,624 pesos. At ang down payment ay 10,000 and ang monthly installment naman niya for 36 months ay 3,906 pesos. Kung naghahanap ka naman ng pantra o pan-tricycle na motorsiklo, meron sila ditong Honda TMX 125 Alpha. So dalawa rin yung available na color, isang black at isang red. So ang SRP ngayon nito ay 58,020 pesos at kung installment naman ang balak nyo, ang down payment nito ay 3,100 pesos at ang monthly installment niya for 36 months ay 2,859 pesos. Kung medyo mas malakas naman ang hanap mo dito sa TMX 125 Alpha, meron sila dito Honda Supremo 150, yung latest model ano. So ang SRP nito ngayon ay 80,020 pesos. At kung installment naman ang balak nyo, meron itong minimum down payment na 4,500 pesos at ang monthly installment niya for 36 months ay 3,934. At kung pangmalakasan talaga na pang tricycle ang hanap mo, meron sila ditong Barako o Kawasaki Barako. Itong Barako 3 mga tol, ang SRP dito ay 100,500 pesos. At kung installment naman ng down payment para dito ay 10,500 pesos at ang monthly installment naman dito ay 4,715 pesos. And meron din sila ditong Barako 2 na old model, itong kulay pula no. So ang SRP nila dito ay 91,000 pesos at kung installment naman mga tol, meron itong down payment na 4,800 pesos at ang monthly installment naman niya ay 4,194 pesos. And dito naman mga tol yung latest model o yung mas modelo dun sa Barako 2 kanina no. Ang SRP naman nito ay 93,500 pesos. At kung installment naman, ang down payment para dito sa Barako 2 na to ay 4,000 pesos. At ang monthly installment niya for 36 months ay 3,843 pesos. Kaya kung naghahanap kayo ng pang tricycle na motorsiklo o panghanap buhay, mas recommended ko tong Barako 3 ano. So bukod sa malakas, talagang matipid kumonsumo ng gasolina dahil fuel injected na siya. So yan ang update price natin para dito sa mga motor dito sa MOTORTRADE dito sa Nasugbu, Batangas. Kaya kung malapit ka lang sa location na to at naghahanap ka ng motor na babagay sa iyo pang service mo araw-araw, pang service sa trabaho, and syempre pang long ride. So puntahan mo lang dito para makita mo rin yung gusto mong motorsiklo. Hanggang dito na lang muna mga tol kung nakatulong sa itong video na to. At kung bago ka lang dito sa ating channel, abay mag-subscribe ka na at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.